Ng kastorya.
Hindi. Ano lang, yung Ercepora. Tsaka yung Doridon. Hi guys! Maghuhugas tayo ng plato. Kita nyo ba ako? Ang silaw eh. Ang dami kong hugasan, mare. Ano naman kaya ang gagawin ko dito? Lagay ng maha. Kukuha ng maha. Lagay ko siya dito. Para happy. Diba? Hugas tayo ng aming kaplatuhan na sobrang dami.
Anong oras na, guys?
Dahil hindi tayo nakapaghugas kagabi.
Anong oras na?
Ngayon tayo maghuhugas.
Wala! Yan, 9:30 na. Ipit ka pa. Maligo muna ako, be. Okay. Ubus ang isang sachet. Baka yung Jelly Ace na yung pangit ang ano, hindi mo tiningnan. Baka mamaya may expired na.
Si Ella nagpakain.
Ha?
Kapatid ni Daryl.
Kasi may ganyan din yun. Ang iba kasi ding Jelly Ace mapait ba?
Pagkain niya mga 3 minutes, yun na, sinuka niya na.
Iba yun. Pero ano na yun, expired na yun. Kung hindi nainitan yun.
Doon niya na, doon nagsimula.
Hindi yun tinikman, Jill. Ako pag nakita ng Jelly Ace, una kasi may Jelly Ace talaga na mapait.
Tingin ko talaga doon talaga eh. Kasi, ano siya ibang kinain, ayun lang talaga eh.
Hindi uso din ngayon siya yung ganyan.
Kasi pag nagluto ako ng gelatin, hindi naman siya nagsusuka. Gusto niya nga yun eh.
Saka hindi, ano yun, hindi yung may preservative kasi ikaw ang nagluto eh.
Ayun.
Mapait-pait kasi ang mga jellies ngayon. Hindi na katulad ng dating jellies na kapanahonan natin na masarap talaga. Ngayon may mga ano na, sobra na sa food color ba?
Init guys. Kita niyo ang dami kong hugasan. <laughs> Na-busy kasi tayo. Pagkatapos na ito, papaliguan na natin ang ating baby. Baby Munjeng.
Ang ano ko ganyan, asukal lagi si Adrian. Pakain mo yan ng hindi niya gusto. Ano yun, icing yun siya, ha? Binake ni Ate Ayi. Yung mirang, ano yun? Mirang ay piste. Nakakain lang ng dalawang piraso. Konting suka. Masakit daw ang tiyan niya.
Ay. Ayaw.
Yung mga maano ang mga panunaw, ganyan. Sarap ng tubig. Tapos maglakad, wala yung ligo.
Mabanlaw na tayo guys. Tapos na tayo maghugas. Yan. Tapos na tayo maghugas. Bye! Thank you for watching.